Katong panahon nga ikaw batan-on, makahilak ka kung makahinumdom.
What's up? Isang mapagpalang araw sa ating lahat mga kasaka. Welcome sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Isang panibagong araw at panibagong vlog ulit tayo ngayon mga kasaka. So ngayong araw mga kasaka ay hahanguin na muna natin yung inuling natin nung nakaraan. Habang nagkukupras kami, naggagatong kami sa kupras, eh nag-uuling ako. So ngayong araw, pangatlong araw na ngayon mga kasaka, sigurado hindi wala nang apoy yung inuling natin. So pwede na natin yung kunin at maibenta na natin. So bali ito nga pala mga kasaka, yung inuling natin nung nakaraan, nakaraang araw. So ngayon hahanguin na natin to. So tatanggalin na natin yung naitabo natin at isasako na natin siya para ma-deliver na din. Alright mga kasaka, so samahan nyo ako sa aking ginagawa dito sa probinsya. At sana mga kasaka makakuha tayo dito ng apat na sako o kaya tatlong sako. So malaking bagay na rin yan para sa pangangailangan natin mga kasaka. At maibenta na rin natin, mai-deliver natin sa mga uh, namimili ng uling, yan, sa mga nagagatong ng uling. Alright, so shoutout nga pala dyan sa mga O F W na mga nagsusupport sa atin at mga nanonood sa ating video. Alright, so shoutout sa inyong lahat mga idol. So tara, sas, uh, samahan nyo kami sa ginagawa namin dito sa probinsya.
So bali ngayon mga kasaka, tatanggalin natin yung ating itinabon. At nga pala mga kasaka, yung itinabon ko dito ay yung pinaglagarian ng chinso. Yung mga uhot ng kahoy, yan, yan ang inilagay kong pangtabon para hindi siya sumingaw. Ayan, napaka-importante kasi mga kasaka pag nag-uling tayo na bago natin iiwan at yung tabon natin dapat sigurado siya na walang singaw. Gawa ng pag may singaw siya ay baka kinumagahan o kaya sa mga pangalawang araw, pangatlong araw na pagkuha na natin ng uling ay durog-durog na siya gawa ng uh, meron siyang singaw at magtutuloy-tuloy yung kanyang pagbabaga hanggang siya ay maabo. So yun nga pala mga kasaka, medyo maganda yung uling natin ngayon at buong buo. So yun nga mga kasaka, kahit anong hirap ng buhay natin, patuloy lang tayo, makakamitin natin yung mga pangarap natin sa buhay at makaahon tayo sa hirap mga kasaka. So ito nga pala mga kasaka, dalawang sako na yung ating nakuha na uling. Ayan.
Grabe mga kasaka. Hindi natin akalain na yung butas ng ulingan ay magkakaroon siya ng bukal na ano, sa tubig. Tinubig yung pinakailalim. Kaya ito yung nakuha natin, mga isang sako pa to. So kailangan muna natin itong patuyuin kasi hindi naman natin mabinta sa mga customer natin yan. So bali yung nakuha lang natin, ito lang eh.
Yan lang nakuha natin. Tapos ito, yan lang yung tuyo. Ito, subali ito, papatuyuin muna natin sa araw. Sayang, isang sako pa yan, mahigit isang sako pa yan. Sakto yan, isang sako pag natuyo yan, isang sako. Tapos makakapagpuno pa tayo dun sa isa. Wala, hindi natin akalain talaga na tutubigin yung pinakailalim ng ulingan. So ngayon, ito lang yung madadala muna natin ngayon at mabibenta sa mga customer. So yun mga kasaka, so ito lang muna yung nakuha nating uling. So kailangan ulay ang gamit natin para hindi siya madurog. Kasi kung ah, papasanin natin, nadudurog siya. Kaya kailangan ng pagdala ganito lang. Masilan kasi ito mga kasaka, itong uling ng bao. So ayan mga kasaka, so hanggang dito lang muna yung video natin. So maraming salamat sa inyo, sa mga nagsusuporta sa akin sa pagbablog. Salamat sa inyong lahat, sa mga nag-share ng mga video. So thank you, thank you, thank you. God bless po sa inyong lahat.